Ito yung tatlong kaugalian na magpapabago sa iyo sa iyong pagbabarko.
Ako si G, engineer sa barko.
Sa mga unang taon ko sa mga pagbabarko, sa napansin ko, kahit anong barko pa masampahan mo, yung tao pare-pareho, yung mukha lang yung magkakaiba. Ano yung pinagkapare-pareho? Yung sitwasyon, yung behavior, yung ugali, pare-pareho yan. At ang madalas na present dyan, yung mabait, yung hindi, masipag, at hindi, at kung ano-ano pa, halo-halo yan. Lahat tayong tao, magkakaiba. Iba ka sa lahat, iba din ako. May kapangitan ka na ugali, meron din ako. Minsan lang talaga may mga taong lamang yung hindi eh. Alam mo yun? Yun yung araw-araw na lang, yun yung nakikita mo, yun yung naririnig mo sa kanila. No? Dati kasi, pagsampa ko sa pangalawa kong barko, o di oiler na ako agad nun. Ang dala ko noon na mindset, papakisamahan ko na mabuti yung mga tao. Lahat ng mga tao sa barko, papakitaan ko na maganda. Lagi maganda, maganda. Para maganda rin yung ipapakisama nila sa akin. Yun yung mindset ko dati. Mali pala yun. Kasi yung tao na yun, ilang beses ko man yung pakitaan na maganda, kahit ano pa man, no effect. Alam mo yun? Ginawa mo ng lahat, pero nangingibabaw pa rin yung pangit niya na ugali. O di ang nangyari, nabuo ngayon tong tatlong bagay na dala ko hanggang ngayon tuwing sumasampa ako ng barko. Kasi lagi may mga ganong klaseng tao eh. Ang appreciate, grateful, and understand. Wow, English. Number one na dapat dalhin mong ugali sa pagbabarko. Appreciate. Naniniwala akong bawat tao gustong ma-appreciate. Ikaw ba? Ayaw mo ma-appreciate? Di ba gusto mo rin? Ito, balikan mo yung dati mga experiences mo. Di ba ang sarap sa feeling na sinabihan kang, galing mo naman, ganyan, para chini-cheer up ka. Di ba ang sarap sa feeling? Di ba? Appreciation yun. Madalas kasi sa tao, self-centered tayo eh. Makasarili tayo. Meron tayong parting ganun. Makasarili. Huwag naman labis. Madalas kasi sa barko, may mga tao, masyadong self-centered. Bida ka lagi. Para kasi Jollibee. No. Pag may ginawang tama yung mga kasama mo sa barko, i-appreciate mo. Kahit pabiro, o kung ano man, naiya ka man, i-appreciate mo. Kasi malaking bagay para sa kanila yun eh. Matuto kang uma-appreciate. Hindi yung lagi ka maghahanap ng mali. Kasi marami ganyan tao sa barko. Maghahanap ng mali. Bulag sa tama, dilat sa mali. Mm. So matuto ka mag-appreciate. Hindi lang sa barko, kahit sa bahay niyo, sa mga kaibigan mo, sa mga magulang mo, appreciate mo sila sa mga simpleng bagay. Mas masarap sa pakiramdam yan. Okay? Pangalawang pag-uugali na dapat mong dalhin pagsampa mo ng barko. Gratitude. Pasasalamat. Ang simple ng word, no? Pero hindi naiintindihan ng karamihan yan. Maraming klase ng pasasalamat. Araw-araw pwede ka magpasalamat. Pero may mga tao talaga na hindi marunong magpasalamat. Ang laging nakikita is reklamo, komento, pangbabash, o kung ano man. Yun lang ang alam nila. Sila yung nagpapaganda sa buhay. Wala kasing thrill din sa mundo pag wala sila eh. Alam mo yun. Pero minsan kasi pag nasa paligid ko yan, nabivisit ako. <laughs> Joke lang. Alam mo yun, kahit di mo na pinansin, nakaka, nakakainis lang. So huwag ka maging ganon, no? Matuto ka magpasalamat. O, turuan kita magpasalamat. Ngayon, pagkakain ka, isipin mo to. Pag upo mo sa upuan, may lamesa, malamang. Nasa harapan mo yung plato, may kanin ka na, may ulam ka pa.
Kung wala ka mang ulam, at least may kanin ka. Okay, magpasalamat ka sa mga magsasakang nagtanim ng palay, hinantay na maani, pinroseso para maging bigas, sa mga taong nagbalot niyan sa sako, sa mga taong naghakot niyan papunta sa tindahan, pasalamatan mo rin sila, at sa taong nagbenta sa'yo niyan, magpasalamat ka rin. Sipin mo yon, yung bigas na yan, maraming pinagdaanan yan bago yan naluto. Magpasalamat ka rin sa nagsaing kung hindi ka nagsaing. Ganon magpasalamat. Kanin na yan, hindi yan naging kanin bigla. Maraming tao nagbuhos ng oras dyan para yan mapunta sa plato mo. Magpasalamat ka sa kanila. At magpasalamat ka na rin sa taas. Ganun, magpasalamat. Pag grateful ka kasing tao, sa kahit na ano mang nangyayari sa paligid mo, lalo yung hindi maganda, magpasalamat ka pa rin. Lagi mong hanapin yung maganda sa lahat ng kapangitan na nangyayari sa'yo. So, simula ngayon, try mo maging grateful. Magpasalamat ka dahil humihinga ka pa. For sure, may mga taong huminga kahapon, wala na ngayon. Pangatlong pag-uugali na kailangan mong dalhin, pagsampa mo ng barko. Umintindi. Ang dami kasi sa barko, ang bababaw ng Hmm, umintindi. Pag hindi yan marunong mag-appreciate, hindi yan marunong magpasalamat, mahirap umintindi yan. Ganyang kadalasan yan. So, ikaw na mismo na nakakaintindi, ikaw na umintindi sa kanila. Lawakan mo yung pag-unawa mo. Ha? Pag may mga tao ka nakakasalamuha sa buhay mo na ganito, ikaw ang umintindi. Ganito kasi yung logic niya para sa akin. Para kayo nasa building, ikaw yung nasa taas, nakatingin ka sa baba, nakikita mo siya, nakikita mo yung sitwasyon niya, samantalang siya, nakatingin lang sa pader sa harapan niya. O kung tumingin man siya sa'yo sa taas, hindi rin niya makikita yung paligid mo. Di ka niya maintindihan. So ikaw na nandun sa taas, nakikita mo yung kalagayan niya, naintindihan mo siya, bakit siya ganito, bakit siya ganyan, ka na umunawa. Huwag mo namang hulugan ng bato. No, pinukpok mo pa. Intindihin mo sila. Kayong mas angat, kayong mas nakakaalam, kayong mas nakakaunawa. Naniniwala ko kahit ano mang kapangitan ng ugali ng tao, may kabutihan pa rin yan. So kahit nasa posisyon ka na hindi ka na-appreciate, hindi ka pinapasalamatan, at hindi ka naiintindihan, huwag mong gawin sa kanila yon. Hindi maganda pag ikaw yung nasa ganyang posisyon. So kung ayaw mo maranasan yung mga bagay na hindi maganda, huwag mo iparanas sa iba. Gawin mo lang sa kapwa mo yung gusto mo ring maranasan nang wala kang ini-expect na sukli, nang bukal sa kalooban. Mas maganda yon. Dahil nandito ka na rin, sali ka na sa Bago Marino Group. Magkwento ka dyan na ma-experience mo sa college ba o sa pagbabarko na maaari natin kapulutan ng aral at pwede natin i-content. Pag-usapan natin yan. Kung nakapulutan mo ng aral ang video na to, follow mo naman yan. At lagi mo tandaan, pag kaya nila, kaya mo rin.